Ako si Marco, isang ordinaryong binata mula sa bayan ng San Isidro, isang maliit na bayan sa Luzon, Pilipinas. Noong Enero 2018, sa gitna ng malamig na simoy ng hangin, dumating ang isang kakaibang pangyayari na tuluyang magbabago sa aking buhay. Ang pangyayaring ito ay nagsimula nang makilala ko ang babaeng akala ko'y magdadala ng walang hanggang kaligayahan, ngunit sa bandang huli, magpapakilala ng misteryo at takot. Kung ang buhay ay isang pelikula, ang pagsisimula ng aking kwento ay tila isang romantikong komedya, ngunit sa paglipas ng panahon, naging isang nakakakilabot na kwento ng katotohanan. Si Marissa ay bagong salta mula sa Maynila. Lumipat siya sa San Isidro upang magtrabaho bilang guro sa elementarya. Mula sa unang araw na nakita ko siya, hindi ko na maialis ang aking tingin. Siya ay may maputing kutis, mahabang buhok, at ang ngiti niya ay tila ba nagbibigay liwanag sa madilim na paligid. Nakilala ko siya sa isang pagtitipon sa barangay, at ang aming unang pag-uusap ay tila ba isang eksena mula sa isang pelikula, isang mala-fairy tale na kwento ng unang pagkikita at pag-ibig. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. Bawat araw na lumilipas, mas lalo ko siyang nakikilala at mas lalo kong nahuhulog ang loob sa kanya. Siya'y mabait, maalaga, at tila ba walang kapintasan. Ang aming relasyon ay nagkaroon ng matamis na simula, mga lakad sa tabing ilog, mga piknik sa ilalim ng puno, at mga gabing puno ng kwentuhan. Ang bawat araw na magkasama kami ay tila isang masayang panaginip. Siya'y palaging masayahin, at tila walang problema ang makakapagpabagsak sa kanyang magandang disposisyon. Subalit, habang tumatagal, napansin kong may mga kakaibang bagay kay Marissa. Madalas siyang nawawala tuwing gabi at hindi bumabalik hangga't hindi na sumisikat ang araw. Kapag tinatanong ko siya, laging pare-pareho ang sagot, kailangan ko lang ng sariwang hangin at oras para sa sarili. Sa una, tinanggap ko ito. Ngunit habang tumatagal, nagiging madalas at mas kakaiba ang kanyang mga pag-alis. Madalas, kapag gabi na at tahimik na ang paligid, bigla siyang magpapaalam na lalabas. Palagi niyang sinasabi na kailangan niyang maglakad-lakad upang mag-unwind. Ngunit may mga pagkakataon na nararamdaman kong may kakaibang nangyayari. Isang gabi, naglakas loob akong sundan siya. Sinundan ko siya mula sa aming bahay patungo sa isang madilim na bahagi ng kagubatan sa labas ng bayan. Habang papalapit siya sa isang lumang kubo, nakaramdam ako ng kakaibang kaba. Doon ko siya nakita, si Marissa, hindi na ang Marisang kilala ko. Ang kanyang mga matay pulang-pula, ang kanyang mga kamay ay may matatalim na kuko, at may kakaibang anyo na parang halimaw. Tila ba may ibang nilalang sa kanyang loob? Ang kanyang mga galaw ay tila hindi tao, kundi isang mabangis na hayop na naghahanap ng biktima. Sa gitna ng aking takot, nahulog ako sa isang sanga, nagdulot ng ingay. Agad na tumalikod si Marissa at nakita niya ako. Hindi na siya nakapagtago pa. Dali-dali siyang lumapit sa akin, ngunit hindi para saktan ako. Sa halip, nagsimula siyang umiyak.
"Marco, patawarin mo ako. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo, pero natatakot akong mawawala ka," sabi niya habang umiiyak. Nabigla ako. "Ano ka ba talaga?" tanong ko, pilit na kinakalma ang aking sarili. "Bata pa lang ako, may sumpa na sa akin. Ako'y isang aswang," sagot niya. Ramdam ko ang kanyang sakit at takot sa kanyang boses. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noon, takot, awa, at pagmamahal. Hindi ko akalaing mangyayari ito sa akin, sa amin. Ayon sa kanya, ang pagiging aswang ay minana pa niya sa kanyang mga ninuno. Ito ay isang sumpa na hindi niya ginusto, ngunit kailangang tanggapin. Sa kanilang pamilya, ang pagiging aswang ay isang lihim na itinatago sa lahat, lalo na sa mga mahal sa buhay na hindi kabilang sa kanilang lahi. Ang bawat gabi na hindi ko siya kasama, siya'y nagiging nilalang na naghahanap ng dugo at laman. Ngunit sa kabila ng lahat, sinikap niyang pigilan ang kanyang kalikasan sa abot ng kanyang makakaya. Sa kabila ng lahat, nagdesisyon akong tulungan siya. Hindi ko siya kayang iwan sa ganitong kalagayan. Pumunta kami sa isang albularyo sa bayan, si Lola Ising, na kilala sa kanyang kaalaman sa mga halamang gamot at dasal. Naging mabigat ang bawat araw para kay Marissa. Kailangan niyang sumailalim sa mga ritual at uminom ng mga halamang gamot upang mabawasan ang kanyang pagiging aswang. Tinuruan din kami ni Lola Ising ng mga dasal at pamamaraan upang matulungan si Marissa na makontrol ang kanyang kalagayan. Araw-araw, sinasamahan ko si Marissa sa kanyang pag-inom ng mga halamang gamot at pagsagawa ng mga ritual. Ang kanyang kalagayan ay hindi agad-agad nagbago, ngunit unti-unti naming nakikitang nagiging mas kontrolado siya. Unti-unti na niyang nagagawang pigilan ang kanyang kagutuman sa gabi, at nagiging mas maayos ang kanyang kalagayan. Ngunit hindi ito nangangahulugang walang hirap. May mga gabi pa rin na nakikita ko ang takot sa kanyang mga mata, takot na baka hindi niya kayanin at mawala ang kontrol. Habang dumadaan ang mga araw, unti-unti naming nakikitang nagbabago si Marissa. Nabawasan ang kanyang mga gabi ng pag-alis, at nagiging mas kontrolado na niya ang kanyang sarili. Subalit, hindi lahat ng tao sa aming bayan ay madaling nakalimutan ang pangyayaring iyon. May mga bulong-bulungan, may mga matang mapanuri. Alam kong kailangan naming maging maingat, lalo na't hindi pa ganap na naalis ang sumpa sa kanya. Isang gabi, nagkaroon ng kaguluhan sa bayan. May napatay na hayop sa likod ng isang bahay. Agad na ipinagpalagay ng mga tao na aswang ang may gawa nito. Dali-dali silang nagtungo sa aming bahay, dala ang mga sulo at mga sandata. Naghihinala sila kay Marissa. Agad akong lumabas upang ipagtanggol siya. "Si Marissa! Alam naming siya ang aswang," sigaw ng isang lalaking nasa unahan ng grupo. "Hindi siya ang may gawa nito. May ibang aswang sa bayan," sigaw ko, pilit na pinapakalma ang mga tao. Ngunit hindi sila nakinig. Lumapit sila sa pinto, handang puwersahin ito. Ang takot sa kanilang mga mata ay nagiging puot, at hindi ko alam kung paano ko mapipigilan ang mga ito.
Habang nagkakagulo sa labas, biglang bumukas ang pinto at lumabas si Marissa, kasama si Lola Ising. "Tumigil kayo! Hindi si Marissa ang may gawa nito," sabi ni Lola Ising, malakas ang boses. "May ibang aswang sa bayan, at ito'y matagal nang nagpapanggap na isang ordinaryong tao." Nagulat ang lahat sa sinabi ni Lola Ising. Hindi ko alam kung totoo ito o paraan lang niya para iligtas si Marissa, ngunit sa puntong iyon, ito lamang ang paraan para mapigilan ang kaguluhan. Napatigil ang mga tao, nagdududa ngunit tila ba napaisip. "Kailangan nating magkaisa upang hanapin ang tunay na salarin," dagdag ni Lola Ising. Sa mga sumunod na araw, nagkaroon ng masusing paghahanap. Natuklasan nilang ang tunay na aswang ay isang matandang lalaki na matagal nang naninirahan sa bayan. Siya ang responsable sa pagkamatay ng mga hayop at pagkalat ng takot sa bayan. Matapos ang pangyayaring iyon, unti-unti nang bumalik ang katahimikan sa San Isidro. Nabigyan ng linaw ang mga kaganapan at naging mas maingat ang mga tao sa paghuhusga. Sa kabila ng lahat, si Marissa ay patuloy na lumalaban sa kanyang sumpa. Nagdesisyon kaming magtulungan upang makahanap ng lunas, at patuloy kaming umaasa na balang araw, magiging normal na rin ang lahat. Bilang parte ng aming bagong simula, mas pinili naming magpakatatag sa kabila ng mga pagsubok. Unti-unti naming tinanggap ang katotohanan at natutunang harapin ang mga takot at pangamba. Ang kwento namin ni Marissa ay nagsilbing inspirasyon sa iba na ang pag-ibig ay hindi natatapos sa kagandahan ng mukha o sa kislap ng mga mata. Ito ay isang malalim na koneksyon na hindi kayang basagin ng anumang sumpa o takot. Kahit paanong mangyari, pipiliin kong manatili sa tabi ni Marissa. Hindi ko alam kung ano ang magiging kinabukasan namin, ngunit isa lang ang sigurado, sa kabila ng mga pagsubok at takot, hindi ko iiwan si Marissa. Ang aming kwento ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal ay kayang lampasan ang kahit na anong pagsubok, kahit pa ito'y kasing dilim ng gabi at kasing tindi ng takot. Sa bawat araw na dumaraan, naging mas matatag kami ni Marissa. Naging inspirasyon kami sa aming maliit na bayan, isang halimbawa ng pag-ibig na hindi nasusukat sa mga anyo o kakayahan, kundi sa pagtanggap at pangunawa. Patuloy kaming naghahanap ng solusyon sa kanyang kalagayan, ngunit sa ngayon, masaya na kaming magkasama, handang harapin ang anumang unos na dumating. Sa likod ng bawat takot, sa ilalim ng bawat gabi ng pangamba, natutunan namin na ang tunay na pagmamahal ay hindi natitinag.